Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binomba ng tubig ng China Coast Guard o CCG ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng regular rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal Linggo ng umaga December 10, ayon sa Philippine Coast Guard. Saad ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela sa X, dating Twitter, nagsasagawa ng RORE mission ng ML Kalayaan kasama ang BRP Cabra at Unaizah May UM1 sa Ayungin Shoal ng winater cannon nito ng CCG. Nagresulta ito ng serious engine damage sa ML Kalayaan habang isang CCG vessel ang binangga ang UM1. Kasunod nito, muling iginiit ng National Task Force West Philippine Sea na bahagi ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas ang Ayungin Shoal, kasabay ng pagkondena sa pagpapakalat ng maling impormasyon ng China sa kanilang official channels. Kahapon lang nang bombahin din ng tubig ng CCG at Chinese Maritime Militia ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na nagsasagawa ng regular BFAR humanitarian and support mission sa 30 Filipino fishing vessels sa Bajo de Masinloc. Kabuuang 167 million pesos na halaga ang nawala sa agrikultura at imprastraktura matapos ang dalawang lindol sa Surigao del Sur noong December 2 at 4, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, 29.6 million pesos ang agricultural losses, habang sa imprastraktura naman ay aabot ng 137.5 million pesos as of December 8. Kasama riyan ang 408 government facilities, 133 school buildings at 7 health facilities na nasira ng pagyanig. Dagdag pa ang 5,294 houses, 4,888 ay partially destroyed. Ang magnitude 7.4 na lindol noong December 2 at 6.8 naman noong December 4 sa munisipyo ng Hinatuan at Cagwait ay sumira sa 11 agricultural facilities, mga makina at equipment na nakaapekto sa mahigit 500 magsasaka. Kasama rin sa report ang 643,220 individuals o 162,946 families na naapektuhan ng lindol. 7,630 displaced individuals mula sa Region 11 o Davao Region. 7,487 rito ay nananatili pa rin sa evacuation centers. Tatlo pa rin ang naitalang patay at 60 ang sugatan.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang Integrated Scholarships and Incentives Programs o ISIP for the Youth kung saan 3,000 poor Ilonggo students ang tumanggap ng benepisyo sa pilot launching nito sa West Visayas State University Cultural Center sa Iloilo City kahapon, December 9. Pagbabahagi ni Romualdez, isa ito sa inisyatibo ng kasalukuyang administrasyon na layong masiguro na matulungan ng deserving students pero kapos naman sa pangangailangang pinansyal upang makapagtapos sa pag-aaral. Sa ilalim ng programa, tatanggap ang mga benepisyaryong naka-enroll sa Tulong Dunong Scholarship Program ng Commission on Higher Education o CHED ng 15,000 pesos kada taon hanggang sa makagraduate. Makatatanggap din sila ng 2,000 kada semestre mula naman sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Inaasahan naman ng mga mag-aaral na parte nitong programa na magiging kaakibat para sa nation building ng pamahalaan. Isang paring Pinoy ang itinalaga ni Pope Francis na bagong obispo sa Estados Unidos. Si Father Efren V. Esmilla ang bagong auxiliary bishop ng Archdiocese of Philadelphia, ang ikaapat na Pilipinong appointed bilang prelate sa US. Tubong Nagcarlan, Laguna, umani ng bachelor's degree si Esmilla sa San Beda College noong 1984, bago ito pumunta sa Pennsylvania para sa isang master's degree. Na-ordain ito bilang pari noong taong 1993. Noong 2021, siya ay nagsilbing parochial administrator sa St. Martin of Tours Parish sa Philadelphia. Kasama sa mga appointed auxiliary bishop, sina Father Keith Chilinski at Father Christopher Cook. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.